Ngayon sa bayan ng Paracale upang gumala at kapistahan po ngayon guys, petsa 2. Ayan guys, ikutin natin. Sobrang ganda ng Paracale. Ayan, okay. Punta kami sa Palanyag. Ayan, hello. Ano, tapos na kayo?
Hindi pa kami.
<laughs> Di pa. Ayan guys. Ikot tayo, ikot tayo. Mamili tayo. Ayan, kasama ko ang aking mga anak. Tsaka aking asawa. Hello. Saan tayo sa Palanyag? Ayan guys, papasok na kami sa Palanyag. Ayan guys, ang daming tao. Ayan. Ayan, sarasalubong ng tao guys, napakarami. Ayan, ang dami kasi pista. Kapistahan na ngayon. Ayan. Siksikan ng tao guys. Ayan, papasok na tayo guys sa entrance ng Palanyag. Ayan, titingnan natin. Sobrang dami ng bilihin guys at kapistahan ngayon. Petsa 2. Dito po sa bayan ng Paracale. Ayan. Ayan guys, ang daming mga paninda. Ayan. Ayan. Ayan guys, ang dami namimili oh. Ayan, oh. Ang dami namimili. Hello, ang dami na nabili, ha? Hello, shout out. <laughs> Ayan guys, daming bili, no? Dami, daming paninda. Ayan, kaliwa kanan ng paninda. Ayan na. Ay, Marikoy, sorry, <laughs> sorry. Marikoy, sorry. <laughs> Guys, dami. Daming bilihin guys, pambili lang ang wala. Hello. Ano? Ano, nasa labas na tayo guys, sa kabilang area. Ayan. Asa na? Ay, oo. Ayan. Tayo. Kukuha na ng van. Boy, nakita namin. Nawala daw siya, nawawala.
Diyan ka na ba, sama, Riden?
Oh. <laughs>
Ate, nakakarami.
Ayan na, ayan na. Bargain, bargain.
Si ate, ibalot mo na pala yung binili ni ate, ha? 20 na lang, 20. 20.
Yan, daming tao. Siksikan. Ayan. Daming tao. Ano? Ayan. Naglilinis ng mata. Ayan guys, may natagpuan tayo dito. Naglilinis ng mata si Kuya, oh. Napakagaling niya, oh. Nalinisan niya yung mata, oh. Oh, ayun, ang dami dumi nga, oh.
Ah, guys, so daming, yeah. Gayaan pala. Napakatindi, nakukuha yung mga dumi, no?
Oo. Dumi nga talaga.
Ano? Ay, talaga, oh. Nalabas yung dumi niya. Ayan guys, yung mga itim-itim, nasa mata ni Kuya. Ayan. Yun, oh. Yeah. Ay, mga kuwan, oh. Mga uod ata.
Po, sir, yung mga parasite sa mata.
Ha?
Yung mga ugat-ugat na mga namamaga siya. Mas maigi na nakapagpa-cleaning si tatay.
Kaya pala, kaya pala minsan ang mata ay nalabo. Dahil dyan.
Gawa po ng ganyan, yan po yung mga virus, bacteria.
Oo.
Uod sa mata.
Yeah. Ito guys yung palinis niya.
Yan po kasi mga buhayan. Hindi po kayo magpatingin.
Lilinaw ng pagtingin pag nawala na po yan, oh. Tama. Ay, wala na, ubos na po. Ay, tamo. Wala na.
So, sir,
Ay, mga binunot, sir, ng ipin.
Ha?
Mga binunot ng ipin.
Hindi. Malinis na ang paningin ni tatay.
Tutukan mo ito, sir, para maganda video mo. Yan, tingnan mo, kasi mga buhay yan, eh.
Ayan, gagalaw. Ay, siya nga, oh. Gagalaw. Mga uod talaga. Ayan, oh. Mga uod, nagagalaw. Ha? Di, kuwan talaga. Legit siya, talagang gumagalaw, oh. Mga uod.
Balik po yan sa dati.
Ah, guys, dami na nanonood na, oh. Ayan. Uod.
Papatak lang yan. Papatak lang ito. Three times po pagpatak.
Eh, pwedeng kuwan, kuya, sa video, mading makita. Ah, ito guys yung ginagamit ni Kuya, oh, na panglinis sa mata. Kung gusto nyong bumili, PM nyo lang si Kuya. Ayan, oh.
Kuya, tama ano?
Sa mata, panlinis.
Mapalipas.
Tanggal ang mga uod. Meron, nagagalaw nga.
Ganyan.
Binuhusan ng alcohol.
Bibigyan ko kita ng number ko.
Okay.
Kung gusto niyo humingi ng number ko, pwede.
Oo. Okay, thank you. Sige, kuya, salamat po, kuya. Okay. Thank you.